Evening. Welcome to my YouTube channel. Uh, panoorin natin ang Senate hearing ni uh, Senador Robin Padilla tungkol sa siya yung chairperson ng uh, Public Information and Mass Media.
Nagreklamo at inireklamo sa pagdinig nito sapagkat uh, minatamis po natin na uh, habang isinasagawa po nila dahil uh, parehas po na partido, sinabi nila kailangan nila ng panahon pa para mag-usap at kung anuman ang kanilang mga hakbang sa legal na paraan.
Good evening, welcome to my YouTube channel, Enrique Bulac. So, i-share ko lang yung parang uh, sa committee ni uh, Senador Robin Padilla, no? So, siya yung chairperson na ngayon ng Public Information and Mass Media. So, dito, uh, it was being uh, parang na-trigger itong gusto niyang uh, hearing na to tungkol dun sa issue ni anak ni uh, Niño Muhlach, eh, no? So, this time, uh, nakipagpulong sa uh, resource person niya yung mga experts tulad ni uh, Attorney Kapunan, no? No, so dito parang inag uh, they're trying to look into some uh, liabilities, no? Kunyari meron yung uh, pagkakasala doon sa tao na under naman doon sa isang kumpanya. So they were trying to think of uh, trying to put the employer into uh, liable doon sa pagkakasala doon sa tauhan niya. So yun yung ano no, understanding ko sa uh, starting ng committee na to. Okay, uh, paking, pakinggan natin.
Uh, kaya po yan, ay, oh, mabuhay po. Andito po ang ating uh, idol, ang ating pong uh, Majority Floor Leader, Senator Tol Tolentino, Francis Tolentino. Magandang uh, umaga po, sir. Uh, sa inyo po ang uh, mikropono, baka may nais po kayong sabihin.
Dumaan ako dito para tulungan ka at uh, makiisa sa iyong pagdinig ngayong araw na ito.
Maraming salamat po. Uh, Senator, uh, nandito po kami ngayon. Uh, pinag-uusapan po namin at nasa oras po ako ng pagpapaliwanag sa kanila na hindi po natin inimbita ngayon yung pong uh, nagreklamo at yung inreklamo, ganun din po yung mga network, hindi na po natin sila inimbita sa araw na ito. Ganun din po yung uh, uh, N B I, uh, minatamis po natin na ang uh, atin pong imbitahin ngayon lahat po ng uh, mga katulad po ninyo na ang, uh, ang uh, mga linya ay patungkol po sa batas.
At ang atin pong uh, pagtalakay po ngayon kung ano po yung pwede nating linangin ng mga batas patungkol po dito sa sexual uh, harassment at rape, kung ano pa po yung mga matatawag nating medyo napaglumaan ng batas na kailangan nating amendahan, at kung ano po ba yung pwede nating gawing mga bagong batas na tumatalakay na po sa uh, kapantay na karapatan ng uh, bawat kasarian. Kung ano man ang kanyang piliin na kasarian, eh pantay-pantay po tayo. Wala ditong uh, lamang. Uh, lalong-lalo na po sa loob ng workplace. Yung sinasabi natin kung saan nagtatrabaho ang mga tao. Dapat wala po dyan tinatawag na power play. Alam niyo po, sa akin pong maiksing uh, uh, pag-aaral dito sa topic na to, nakita po natin na talaga ang sexual harassment ay malamang ang laging uh, pinag-uusapan po dyan ay power play. Talagang yung may kapangyarihan, talagang kung sino yung uh, may tinatawag na siya yung pwedeng mag-promote dun sa tao o pwedeng magbigay ng anumang uh, incentive o ano, laging dun po bumabagsak. Kaya ito po ay uh, nangyayari sa lahat ng lugar. Medyo siyempre sa amin lamang po, sa, kaya po kami sensitive, ano? Kailangan ko pong ipaliwanag sa inyo at uh, ipaalala na kaya po masyado na concern ang mga nagdidinig po dito, katulad ko po, at uh, ang ating pong, uh, katulad din po ni Senator Tolentino na matagal po naming nakasama sa pelikulang Pilipino, hindi po bilang artista, kundi siya po ang aming, well, nag-artista rin po siya, pero siya po ang uh, M M D A chairman nung nagbi, uh, M M, Metro Manila Film Festival. Yan, at uh, siya din po ang nagpasimula ng napakagandang mga pelikula, no? Andyan na po yung ten thousand Hours ko, tsaka Bonifacio. Kaya involved na rin po siya sa pelikula. At alam po ninyo na kaming mga artista ngayon na nandito, eh gusto po namin ipaalam po sa inyo na talagang nangyayari po talaga ang uh, sexual harassment sa uh, industriya namin. At marami din po akong nabasa, marami din po akong napag-aralan ng mga kaso na nangyayari din sa ibang mga opisina at may, minsan sa gobyerno pa. At kadalasan din sa mga paaralan, paaralan. Ngayon, ang gusto po natin ngayon dito, maliwanagan, ito po ba mga batas natin ngayon ay pumapabor lang ba sa babae? Paano po ang lalaki? Uh, mer- meron pong nagsasabi na sa lalaki wala daw rape.
Yun po ang ating gusto nating pag-usapan ngayong ah, ah, oras na to. Ang batas ba natin ay parehas? Ah, siguro ah, maaring mag- mahingan ko din po ng ah, ang ating pong ah, idol, Senator ah, Tol Tolentino, kung meron po siyang nais idagdag sa aking panimulang salita bago po tayo mag-umpisa ng ah, pagtatanong. Maraming salamat po.
Salamat, Mister Chairman. Siguro we'd like to uh, get more inputs from our veteran resource persons here. I see the presence of Attorney Lorna Kapunan, uh, Attorney Lozana from the D O J, and several other personalities here. But, but uh, more than just the factual determination of what really transpired, I think it's about time, as what the chairman mentioned a while ago, that we strengthen and enhance existing legislation relative to the workplace, and I'm referring now to Republic Act one one three one three, the Safe Spaces Act. How would, how would we really, uh, how would we really ensure that sexual harassment, uh, would not occur in, in places where a an employee or a worker or a student would usually perceive and anticipate that she is there, he or she is there in an environment where respect would be demanded from all persons occupying the same public space or workspace or educational space or, uh, even a space that would probably be, uh, part of what is now, uh, popularly known as online. So, siguro itong mga kaharap natin, mas maraming input sa atin is, is, is there really a need to strengthen not just existing laws but the self-policing regulatory mechanisms of those involved? Uh, we, we can even i-, add sports activities. We can even add, uh, places where people congregate. And I'm not just re- referring to, uh, amusement places, but even Religious uh, places, for instance. So siguro mas maraming maiaambag itong ating mga nasa harap ah, nasa harapan ngayon. At na- nakikita ko, Mister Chairman, na yung ah, kung meron tayong babaguhing batas dito ay hindi lamang para siguraduhin na ligtas yung mga nandoon sa environment na yon, kung hindi meron ding meron ding ah, level of accountability para pong torts, alam niyo, Attorney Kapunan, ah, respondeat superior. Para pong nandun na kagad yung ano eh, nandun na kagad yung yung ah, accountability without even even ah, pro- proving beyond reasonable doubt na ginawa niyo to eh. So do we do we now designate this as a a torts act, or are we now are we now do we do we have to uh, go through that process of uh, having it to be proved beyond reasonable doubt, the culpability of those involved? Sa akin po nakikita ngayon, pwede na itong torts eh. Ah, ang sinasabi ko po dito, hindi doon, hindi sa ganong level ng ng krimen, kung hindi yung yung level na nandun kagad yung yung ah, hindi guilt, nandun kagad yung accountability at pananagutan na dapat ay ay ah, matugunan, na hindi hindi dapat dumaan sa isang proseso na mahaba sa criminal law yan, Attorney Kapunan, alam niyo yan. So, payag ba kayo sa ganon? Na it's not that, uh, because the the superiority here being mentioned by the chairman is uh, akin to moral ascendancy. Uh, when you, when you're in a workplace wherein your employer is involved, uh, and there is an employer-employee relationship, a student-teacher relationship, so susunod ka lang talaga eh. Uh, merong meron merong difference yun na na nasa ilalim lagi yung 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 ah, employee or yung estudyante. They're not at par. Ah, so, uh, pwede ba natin doon ilihis muna, Mister Chairman, sa hindi criminal responsibility kagad, pero ah, damages would have to be ah, determined uh, uh, outrightly by the court. Siguro doon natin simulan ng conversation. Yun lang po maiambag ko muna, Mister Chairman, kasi wala ako nung factual determination ng mga huling <laughs> hearings dito.
Maraming salamat po.
Attorney Kapunan?
To reply.
Apo, maraming salamat po, Senator Tolentino. Napakagandang pakinggan po ni Senator Tolentino pag nagsasalita, kaya idol ko to eh. Ah, siya, ah, ating pong pakinggan si Attorney Lorna, Cap- ah, Lorna Kapunan ng ang Kapunan and Castillo Law Offices. Idol po natin to, ma'am, kaibigan.
Good morning, good morning, dear Senator, Senator Robinhood Padilla, and of course,
So sa takbo ng hearing na ito, so mukhang mahaba-haba pang usapin. So sana'y ito'y uh, inyong subaybayan at ito'y pagpatuloy kong isi-share sa inyo.
our dear Senator uh, Tolentino, who also is a learned professor of the College of Law of the second best university. <laughs> Speaking from a U P standpoint. Ang maganda po yung point of view ni uh, Senator Francis, no, because uh, kung pinag-uusapan natin ang batas, although mamaya, if I have the opportunity, kasi sinabi rin ng ating chairperson dito na dapat ba tignan natin kung obsolete ang batas, no? I have uh, certain remarks on that, but let me address first uh, Senator Tolentino. Senator, maganda po yung observation niyo, no? Because under the law, although uh, may criminal responsibility ang mga employers or heads of establishment in a workplace or the head of the school or uh, anybody with moral ascendancy, hindi po masyadong malinaw sa batas yung minention yung Safe Space Act, yung Bawal Bastos Law, hindi mara- masyadong malinaw sa batas ang talagang responsibility ng mga ito, the heads of establishment. Maganda po yung suggestion ni Senator Tolentino because he said maybe wag lang natin sabihin hin- civil liability. Maybe instead of civil liability like damages, eh gawin natin in the level of a tort. Ano yung tort? Yung tort, ang ibig sabihin nun, meron kang presumption of negligence. Kagaya po ng common carrier. Ah, pag nabangga yung, pag, pag lumubog yung barko, the, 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 the barko is a common carrier, no? Ang obligasyon nun eh to bring you from point to point, or the airplane, or the... Ganun rin po dapat ang liability ng mga employers sa establishment. Because ang mga estudyante or ang mga empleyado, wala naman silang power of supervision and control uh, and oversight uh, over the employees. Ang may obligasyon po nun ay yung head ng establishment or yung mga bossing or yung mga sinasabi niyo pong may moral ascendancy. So, in a situation of tort, dapat, kagaya ng sinabi ninyo, maybe there should be in the law a presumption of negligence. Although normally, meron tayong presumption of innocence, when this happens, when sexual harassment or sex-based violence happens in workplaces, in training institutions, and in schools, the presumption of negligence should step in. Dapat hindi na i-prove muna ng victim na negligent. Na kasalanan ng boss. Bakit mo hinire yung manyakis na yan? Bakit nyo hinire yung may record na yan? Eh, bakit hindi pinarusa nung nagreklamo, maraming maraming nagreklamo about this perpetrator, bakit walang ginawang establishment? Helpless ang victim po. So the presumption of negligence, uh, Senator Chairman Robin, the presumption of negligence should be on the side of the head of the establishment. Ang ibig sabihin, yung burden of proof, normally ang burden of proof, eh, nak- nakasalalay sa nagrereklamo. Pag dito sa batas na to, dapat ang burden of proving na hindi siya negligent or that he was diligent or that he complied with all the labor regulations or the legal requirements or duties of an employer, dapat duty yan ng employer. So yung presumption of negligence, siya muna ang mag-prove na hindi siya negligent. Instead of the victim proving na he is uh, he is uh, guilty, that the perpetrator is guilty. Patunayan na muna na hindi sila negligent. So magandang magandang suggestion po yan. Uh, we will consider it po in a position paper that we will be drafting for the committee. Uh, and there are, there, there are other uh, there are other under the public space, under the Bawal Bastos Law, the duty of the the duty po of the employer should be should not only be to penalize the perpetrator. Dapat rin meron silang ginagawang deterrent measures. Ano po yung mga deterrent measures? Kagaya ng ano, may si, pag, simpleng-simple lang, no?
Ah, isang deterrent yung maglalagay ka ng C C T V camera. Dapat kom-, dapat required ang mga establishments na may C C T V camera. Ah, number two, dapat meron, kasi pag may C C T V camera, kung harasser ka, eh, titig-, titignan mo, marami palang nanonood, miski na walang tao, maraming cameras. The other thing is, there should also be, apart from sinasabing CODI, yung Committee on Committee on Decorum and Investigation, pag nakikita po natin yung CODI ngayon, ang ginagawa po ng most establishments, eh, mga, mga bossing rin, mga managers rin, top level management rin po ang members ng CODI. Under the Safe Space Act, although sinasabi dyan, ah, ng batas na yan, eh dapat ang chairperson eh babae, ah, dapat chairperson ay babae, dapat majority of the members of the CODI should be women. Idadagdag ko lang na outdated na yan. Because ngayon, ang gender hindi na tinatawag na binary. Hindi na male and female. Meron na tayong tinatawag na L G B T I. So, between the male and female binary classification, dapat itong grupo, ah, yung L G B T I community, ay ma-, pwede ring maging miyembro ng Committee on Decorum na yan. Kasi ngayon, ngayon, ah, kasi human right nila yun eh. Dapat i-recognize yung kanilang gender identity. Pag wala namang implementing na hindi sila kasama sa committee na yan, eh ang dami naman. Ah, kagaya ng, if I may, if I may, ah, mention to Senator Tolentino, dito po lumabas in one of the factual questions, ah, in the statement of the invited, the invited alleged predators, eh sinabi, sinabi nila na gay sila. They said that they were, admittedly, one of them was admittedly a gay person. So, parang ang, in, parang ang implication is, parang ang subliminal message doon eh, kami bang gay eh wala nang karapatan? Dapat ba pang may victim eh laging kasalanan ng isang tao na gay? So to prevent that from happening, maybe dapat yung CODI will observe yung rules on tinatawag na D E I, yung diversity, ah, inclusivity, at saka equity. Huwag lang babae or lalaki ang miyembro ng committee na yan. Dapat lagay natin L G B T, L G B T I members ng CODI. Lastly po, yung sinasabi niyo pong, um, for instance, sports, no?
Because sometimes temptation comes to an idle mind. Hindi ba po? So, kung merong mga activities like bonding activities, then you ins- instill respect for each other uh, in the workplace. Kasi merong outlet yung excessive energy nyo, no? And uh, dapat i-require rin sa mga establishments ang isang gender sensitivity seminar. Uh, dapat continuous po yung gen- gender sensitivity seminar na yan. So, so sorry po, ma- mahabang sagot sa maikling tanong. But the bottom line there is yes, um, instead of just civil liability, we should make it a tort. Transferring the presumption uh, to prove, no, transferring the burden to prove to the employer or the person with moral ascendancy rather than the victim uh, to prove the guilt, no? Dapat i-prove yung absence of negligence muna ng employer or head of the establishment.
Thank you. Uh, with the permission of the chairman, may, may tinatanong po si Senator Padilla, but if we if we uh, shift the burden to the employer to prove that there was no negligence and consider this as a tort in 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 a remedial legislative action, bakit hindi kaya ito abusuhin naman na lahat magke-claim na sa na ganito? Lahat ng ah, sa kanilang perception ay inabuso sila, lahat ay mag magfa-file na ng tort claim sa, sa against, for instance, against the principal, against the coach, against the employer, against the talent manager, et cetera, et cetera. Hindi kaya ito maging subject to abuse?
Uh, no legislation can prevent abuse, no? But legislation can only be a deterrent. Ang, ang pwede pong gawin dyan is because meron naman po tayong rules and procedure that you must exhaust administrative remedies. So sa exhaustion of administrative remedies, dapat dumaan ang isang complainant sa C O D I, yung Committee on uh, Decorum and Investigation, na yun ang magdidetermine nga uh, kung merong negligence. So, hindi automatic na pag sinabi mong uh, magrereklamo, magre dehado na yung employer. Hindi po. That's why the committee must be so composed of fair and impartial uh, members. Hindi lang sa male, sa female, uh, L G B T, hindi lang sa management, kailangan nandun rin ang members ng rank and file.
Kayo, attorney, na doon pa lang sa level na gano'n ay pwede nang, again, mapakiusapan Yung kung sino man ang nagrereklamo, iatras mo na yan, wag na, na ano, mag-usap na lang kayo. So, ah, kawawa naman yung ah, kawawa naman yung na, na sexually abused. Halimbawa, na doon pa lang sa level na yun, eh, hindi na sa, hindi na nakalabas yung ah, resulta ng investigasyon kasi ah, you will always be overwhelmed. Uh, a complainant will always be overwhelmed uh, with the presence. Ilan ba ang member ng CODI, halimbawa?
Uh, um, wala pong number ang batas eh.
Oh, opo, pero
It just says that majority under the safe space law should be women and the chair should be a woman.
yes, so that's more than one.
Yes po.
So isang complainant ka, lala- lalapit ka doon, naabuso ka, eh doon pa lang dihado ka na eh. Hindi mo na kagad ah, alam kung sino yung dapat lapitan. At hindi mo alam din sa dami nung kaharap mo kung kakampi sa'yo itong mga to. So, ang iniisip din po ng committee ito sa pahintulot ni Senator Padilla, paano mai-ensure na yung CODI ay patas, ah, approachable naman, na hindi, kasi yung CODI magkakakilala na yun eh. Institutionalized na yun eh. So, isang barkadahan na rin yun. Halimbawa, so, ah, pwedeng pakiusapan ni ganito, paurungin mo na yan ah, para hindi ma- maapektuhan yung ganito. So, siguro yun yung tinutukoy ni Senator Padilla na baka doon naman magkaroon ng abuso. Who will now police the CODI?
Thank you for the question, uh, Senator. And I'm glad that DOLE here and D O J are here. Ang kulang po sa batas natin, eh yung dapat hindi lang creation of a CODI.